Ang mga patay ang siyang nananalangin sa mga buhay. Ang mga patay po ang nananalangin sa mga buhay. Ito po'y pinatunayan ng Lucas chapter 9, chapter 16 verse 19 to 31. Pinatunayan niya po ito kung ang mga patay ang nananalangin sa mga buhay. Sapagkat pinatunayan dito ng mayaman, nung ang mayaman ay nahulog sa Hades ng pagdurusa, nanalangin po siya, sabi niya, Amang Abraham, mahabag po kayo sa akin at sa aking mga kapatid, na ang aking mga kapatid, mayroon po ako 5 kapatid na lalaki na matitigas ang ulo, naway dalangin ko po na huwag siyang pumunta dito. Kaya po, ang nananalangin sa ating mga buhay, yung mga namatay na nakaranas ng parusang kanyang tinatanggap. Tulad po ng istorya dito, ang mayaman ay nahulog sa impyerno. Nanalangin po siya para sa kanyang mga kapatid na sana'y siya ay maligtas at huwag mapahamak sa Hades ng pagdurusa o sa impyerno po. Kaya yun din ang ating ginagawa sa panahon ngayon, na tayo ay patuloy na nangangaral para ang tao ay hindi po pumasok sa naglalagablab na apoy. Ngayon, ang ibig sabihin nito, ang mga patay pala ang nananalangin para sa mga buhay na huwag makapasok sa naglalagablab na apoy. O kaya, kung nasa langit man ang namatay, ibig sabihin siya rin nananalangin din siya upang sabihin niya na sana'y pumasok dito ang aking mga kapatid o ang aking mga magulang. Kaya po, ang mga patay ang nananalangin tungkol sa buhay, sa kanyang mga minamahal sa buhay, siya po ang nananalangin. Purihin natin ang Panginoon. Ang ating mensahe nandito po sa Lucas chapter 16 verse 19 to 31. Mababasa po natin dito na yung mga nahulog sa impyerno, yun ang nanalangin para yung kanyang mga mahal sa buhay ay hindi po mahulog sa impyerno. Good luck po. Maraming salamat po. Purihin ang Panginoon.